Ito nga ba ang damit na suot ni Hesus bago siya pinako sa krus? Mga kaibigan, ito ay tinatawag na The Holy Robe na pinaniniwalaang suot ni Hesus noong siya ay ipinako sa krus at namatay. Sinasabing ito ay nadiskubre ni Saint Helena noong taong three hundred twenty-eight A D na kanyang dinala sa Diocese of Trier sa Germany. Sa paglipas ng panahon noong nineteenth century, ito ay nilagyan nila ng mga fabric coating upang ito ay ma-preserve at noon ngang two thousand twelve ay nagkaroon ng tinatawag na The Holy Robe Pilgrimage kung saan ito ay naging available upang bisitahin ng mga tao. Wala pang siyentipikong ebidensya na magpapatunay na ito ang suot ni Hesus noong siya ay ipinako, at kung titignan din natin ang nakasaad sa Biblia, partikular na sa Gospel of John, sinabi dito na yung suot na damit ni Hesus ay hinati sa apat na piraso nung mga sundalong pumako sa kanya. Kung ganon, ang ibig sabihin nito ay kung mahanapan man natin ang totoong damit ni Hesus, ito ay maaabutan nating tagpi-tagpi at pira-piraso. Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo tungkol dito?